Yon, magandang araw po sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay November 16, 2025, ang kauna-unahang araw na ipinagmamalaki ng mga miyembro ng Iglesia Ni Cristo sapagkat sila po'y nagtipon-tipon ngayon para daw po sa transparency and accountability. At ito po ay pagpapakita daw ng kanilang kaisahan, partikular kung ano po yung paniniwala ng kanilang pamamahala. Pero ang sinasabi po ng mga miyembro nito, hindi naman daw po sila pinilit. So far, so good. <laughs> Kasi wala pa namang untoward incident. I hope hindi magkaroon ng kaguluhan po dyan. At ang kasalukuyang bilang po na inilabas po ng Manila Information Office ay mahigit po sa 600,000 na ang attendees diyan po sa Quirino Grandstand. Ako, hangarin ko, umabot pa sila ng mahigit 1 milyon. Tapos, araw-arawin na nila, no? Mula ngayon, araw-araw na hanggang sa February 5, 2026. Kasi pagdating po ng February 6, 2026, eh pagkakataon naman po natin ito na muling i-impeach ito pong si Vice President Sara Duterte sapagkat matatapos na po yung isang daang o isang taong palugit para muling masampahan ng impeachment complaint si Sara Duterte. Naniniwala kasi ako na yung motion for reconsideration ng House of Representatives na ipinila diyan po sa Korte Suprema, wala na pong mangyayari diyan. Kaya ang diskarte na lamang na dapat gawin ng taong bayan, hintayin ang February 6 at sa February 6, sampahan muli ng impeachment si Sara Duterte. Anyway, 82 days na lang naman ang inaantay po natin at mangyayari na yan. Kaya siguro doble kayod na ito pong mga Duterte supporter para protektahan si Sara Duterte. Bagamat hindi inaamin ng Iglesia Ni Cristo na kanila pong pinoprotektahan si Sara Duterte, pero nagtataka tayo bakit ang panawagan po nila ay transparency and accountability pero hindi nila magawang manawagan para sagutin ni Sara Duterte ang mga akusasyon laban po sa kanya. Yun lang naman ang hinihiling natin dito eh. Sa Iglesia Ni Cristo ang maging fair. Ano, kung nananawagan sila partikular sa gobyernong ito, bagamat hindi nila direktang sinasabihan ang ating Pangulo, pero sa mga placard na nakikita po natin, katulad po ng pagbanggit nila na ang pinuno ay hindi dapat sakim o kung ano man, basahin ko po yung particular post ng isa po sa kanilang miyembro, no? <clears throat> Ito po yung mga kaganapan. Wasak ang bayan kung pinuno'y gahaman. Oh, di ba? Eh sino ba pinuno ng bansa? Di ba si Pangulong Bongbong Marcos? Tapos, pera ng bayan, ibalik. Mga kurakot, ipiit. I agree. Wala naman tayong yung pagkakaiba sana sa mga layunin po natin eh. Katulad ng mga sinusulong ito pong miyembro ng Iglesia Ni Cristo. Pero maging fair sana, no?
Total, pinapanawagan nila na si Pangulong Bongbong Marcos ay ganito, ganyan. Eh, panawagan na rin naman pati kay Sara Duterte. At tayo, makiisa na rin tayo sa panawagan. Total, inaakusahan si Pangulong Bongbong Marcos ni Zaldy Co eh. Tayo manawagan kay Zaldy Co na ilabas ang lahat ng mga ebidensya para nang sa ganon, eh maliwanagan ang tao kung merong bang katotohanan o wala yung kanyang mga sinasabi. Eh, parang nanonood tayo ng Netflix, mga tol. Kahapon, part 2. Nung isang araw, part 1. Ngayon, part 3. Eh, halos wala namang pasabog. Ito po ay parang self-preservation lamang eh. Kaya tama yung sinasabi ni Fiscal EJ dito, mga tol eh. Sabi ni Fiscal EJ sa kanyang post kanina 4 hours ago, paano mo malalaman kung ang isang testigo ay hindi nagsasabi ng totoo? Ito ang mga red flags na dapat nating tingnan. Ang hirap Tagalogin eh. Number 1, self-preservation. A person under investigation will always look for a bigger villain to shift the blame and dilute his own liability. Tandaan natin, tinuturo ngayon itong si Zaldy Co, si Pangulong Bongbong Marcos at saka si Congressman Martin Romualdez at nililinis niya ang kanyang sarili. Sinasabi niya, wala daw pong napuntang pera sa kanya. Ikalawa, playing the victim. Claims of threats and fear for life are convenient shields when accountability is closing in. Sabi ni Zaldy Co, sana hindi daw kagad siya mapatay. Eh sino naman ang papatay sa kanya, di ba? Sa tingin niyo ba ipapapatay siya ni Pangulong Bongbong Marcos? Kung meron mang history ng violence, hindi si Pangulong Bongbong Marcos yon. Si Sara Duterte yon. Nanapak ng sheriff, ayon sa reklamo sa kanya, eh, inaprubahan niya yung tokhang at ang paliwanag nga ni dating pulis na si SPO Lascañas, eh, ang kaparaanan ay dudukutin at wawalain na lamang, hindi papatayin sa harapan ng publiko kasi ayaw daw ni Sara Duterte noon dahil mag-a-attract pa ito ng atensyon. Ito ay patotoo ni Arturo Lascañas, hindi po nanggaling sa akin yan. Mapapanood naman po natin sa mga balita yan. Ikatlo, too good to be true. The narrative is so perfectly packaged for maximum shock value that it raises more doubts than clarity. O gano'n na gano'n yung sinasabi niya, no? Si Pangulo daw po ang tumanggap ng 25 billion pesos ang nag-utos ng budget insertion. Pero logically speaking, bakit ka mag-i-insert ng 100 billion kung kinalaunan ikaw ay magbibito ng 190 billion pesos? At yung pag-insert, hindi mo naman kinakailangan gawin kasi ikaw yung may kapangyarihan para ipasok ito sa National Expenditure Program. Ikaapat, suspicious timing. Is the goal truth or to fuel momentum of unrest, courage, or choreography? Ang tagal-tagal niyang hindi nagsalita kung kailan merong rally ang Iglesia ni Cristo saka siya lumabas, sinabay niya, di ba? Ikalima, statements with little to no corroboration. Wala. Kung hindi salita niya lamang. Walang nagpapatotoo maliban sa sinasabi niya si Orly Guteza na sablay pa sila sa isa't isa. Kasi bakit? Si Orly Guteza ganito ang mga sinabi, yung mga petsa. Eh si Zaldy Co nagbanggit pa ng mga petsa noong 2024. Paanong magkakaroon ng pag-release kaagad ng pera kung hindi pa na i-release o nabubuo yung mismong budget para sa 2025? Di ba? <clears throat> And the rest ay basahin na lamang ninyo sa mismong post ni Fiscal EJ. Pero ito yung pinaka-interesting ngayon eh, kasi sinasabi ng Iglesia Ni Cristo na sila ay for transparency and accountability. Wala daw pong pamumulitika dito. Eh kanina nagsalita na po itong si Rodante Marcoleta. At marapatin nyo na lamang na i-replay po natin, pakinggan natin kung wala ba talagang pamumulitika sa sinabi po ni Rodante Marcoleta.
Kilala niyo na po, si Senador Dante Marcoleta!
Oh, by the way, may mga bumabati kay Jean Karunungan ng maligayang kaarawan. Happy birthday sa iyo ha, Jean Karunungan. At hindi naman ako masyadong magta-topic actually ngayon mga tol, nagparamdam lang ako sa inyo. Kaya from time to time titingin ako ng mga relevant comments dito po sa ating topic at basahin po natin at kung kinakailangan sagutin o reaksyonan po natin. Pero in the meantime, ito po, pakinggan natin ang talumpati nito pong si Rodante Marcoleta.
Layunin ay naihayag na po ng nakaraang nakapagsalita sa atin. Tatlong bagay po ang ating hinahanap. Ang transparency, accountability, at justice.
<coughs>
Transparency. Sa konteksto po ng ginagawa na pag-uusisa at pag-iimbestiga sa maanumalyang paglalatag ng flood control project sa ating bansa, ito ay dapat lantad, bukas, katanggap-tanggap at makatotohanan. Hindi kagaya ng nakikita natin ngayon. Ako po ay magbibigay sa inyo ng mga ilang halimbawa. Halimbawa, nung ako po ay chairman pa ng Blue Ribbon Committee.
Hindi makamove on.
Ipinasya ko po na
Hindi makamove on to na hindi na siya ang <laughs> chairman ng Blue Ribbon Committee eh.
gamitin
Nagpipiling chairman pa rin eh.
natin yung batas na nauukol sa Witness Protection Program dahil po napakahirap talaga
<laughs> Ay, nako! Isiningit niyo na naman yung Witness Protection Program para sa mga Discaya. Anyway, mga tol, huwag na nga natin panoorin ito at pakinggan. Kaya pala yung isang nabasa ko na post, oo, nagsalita na si Marcoleta. Pero as usual, ang iginiit niya <laughs> yung Witness Protection Program para sa mga Discaya. Ngayon, pag-usapan natin yung mga possibility rito, mga tol. Kwentuhan tayo, interaction tayo ngayon. Walang topic masyado, no? Ang Iglesia Ni Cristo ay patuloy na magsasagawa sa mga susunod na ikalawang araw ng pagtitipon sa Quirino Grandstand. Sinabayan po ito ng pagtitipon sa People's Monument ng mga Duterte supporter. Pero ang maganda lang naman ngayon na nangyari diyan sa Iglesia Ni Cristo ay kanilang hindi tinanggap yung mga <laughs> Duterte supporters na lumahok sa kanilang pagtitipon. On that regard, pinasasalamatan ko ang mga miyembro ng Iglesia Ni Cristo na parang ipinagtabuyan nila ang mga Duterte supporters. Kasi talagang sisirain ng mga Duterte supporters ang mapayapa <laughs> ninyong pagtitipon. Mahirap kasama ang mga Duterte supporters na ito. <laughs> Ha? Talagang pag kasi sila nakasama ninyo, eh kaguluhan lamang ang mangyayari. Ganun pa man, magpapatuloy pa rin ang kanilang pagtitipon at panawagan ng transparency and accountability. Kaya ine-expect natin ngayon na yung 600,000 na attendees ngayon dyan sa Quirino Grandstand ay maaaring umabot ng 1 milyon. Pero ang punto naman, yung araw, no? Factor din ang araw kasi bukas Lunes, tapos susunod ay Martes. Eh siguro naman ang mga dumalo dito may mga trabaho din po. Hindi naman po mga negosyante ang karamihan diyan, mga pangkaraniwang manggagawa din na no work no pay, no? Kaya sana siguraduhin muna nila para sa kanilang pamilya na masusustain nila yung pangangailangan ng pamilya nila sa pamamagitan ng pagpasok sa kanilang mga hanap buhay. Pero kung pipiliin nila na lumahok pa rin dyan at the expense of their daily earnings, eh wala tayong magagawa. After all, that is obedience sa kanilang pananampalataya. Ano? Kasi bagamat sinasabi ng marami sa kanila dyan na hindi yan sapilitan, pero yung paniniwala kasi sa pananampalataya, yun yung nag-uudyok sa kanila para dumalo dyan. No? Kaya nasa sa inyo yan kung paano nyo babalansehin pangkain ng inyong pamilya o paglahok sa pagtitipon na yan para sa panawagan ng transparency o accountability. May mga nakikipag-argumento sa atin sa page, pare-parehas naman tayo nagbabayad ng tax, kaya karapatan din namin na suriin at i-criticize kapag ka ang tax na binabayad natin ay sa paningin natin ninanakaw o hindi ginagamit sa tamang kaparaanan. Tama naman yun. Wala naman tayong pagtutol doon. At tatandaan po ninyo, wala pong Pilipino ang hindi po nagbabayad ng buwis. Lahat po tayo, lahat kayong mga Iglesia ni Cristo, lahat po tayong ibang relihiyon, lahat po tayo nagbabayad ng buwis. Pero ang hindi po natin maikakaila na ang bawat relihiyon po natin hindi po <laughs> nagbabayad ng buwis. Ikaw ay Katoliko, ang relihiyon mo hindi nagbabayad ng buwis. Ikaw ay Iglesia ni Cristo, hindi rin nagbabayad ng buwis ang Iglesia ni Cristo, di ba? Yung mga kinatitirikan ba ng mga simbahan po natin, nagbabayad po ba ng amilyar ang mga relihiyon? Katoliko, Iglesia ni Cristo, JIL, JK, KJOC at iba pa. Di ba hindi naman? Yun yung punto natin dito, no? Na kapag ka yung relihiyon na po natin ang nangunguna, dapat iniisip din po nila ang ibang taxpayer. Pero yan naman ay opinion ko lamang. After all, panig naman sa kanila yung batas eh. Ito, maging makatwiran tayo rito. Kasi sa totoo lang, sa paliwanag ni Fiscal EJ sa atin nung tayo po'y dumalo sa kanyang live streaming, tinitingnan ng batas na mas mataas ang paglalabas ng saloobin ng taong bayan kaysa sa convenience or inconvenience na madadama ng ating kapwa Pilipino. For example, sa ginagawa po ng Iglesia ni Cristo ngayon, sa 3 araw na yan, bukas at sa susunod na araw, magkakaroon ng inconvenience po ito sa public. Marami pong mga pangkaraniwang Pilipino ang maaabala dito, Yung kanilang hanap buhay, maaabala ang pag-uwi at pagpasok nila sa trabaho, maaabala. Pero ayon sa batas, ayon sa pagpapaliwanag ni Fiscal EJ, mas tinitingnan ng ating batas na mas mataas ang pagpapahayag ng saloobin as long as legal ng ating mga kababayang Pilipino katulad po ng ginagawa ng Iglesia ni Cristo. Kaya sa ganang akin, eh okay lang na ipagpatuloy ninyo yan, basta panatilihin nyo lamang mapayapa, no? Huwag kayong gagawa ng isang bagay na maaaring magbigay ng dahilan sa ating gobyerno para kayo ay supilin sa maaaring hindi magandang mangyari o paglabag sa batas. Which is ipinapangako naman ninyo na hindi talaga kayo manggugulo. In fact, nakita natin sa kumalat na video kanina na may mga pulis na pinaalis dito po sa Quirino Grandstand. At talagang halos ipagtabuyan ng Iglesia ni Cristo to the extent na parang pinagbantaan pa. Which is partly tama naman ng Iglesia ni Cristo dahil dapat ang pulis hindi pumasok sa perimeter ng rallyist, no? Kasi actually, ako dati akong pulis, kapag may mga ganito pong pagtitipon, merong set na meters na ang pulis dapat ganun kalayo, no? Ang nangyari kasi dito kanina ay yung mga pulis nandoon mismo sa loob ng Quirino Grandstand. Kaya nung ipagtabuyan sila at paalisin sila ng commander nila, eh no reaction ako kasi alam kong tama yung sinabi ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo na hindi talaga dapat nasa loob ang kapulisan. Ang hindi ko lamang nagustuhan ay parang diktador ba? Parang ang angas-angas ng tagapagsalita sa approach na ginawa niya sa ating mga kapulisan na parang medyo nagbabanta pa, no? Yun lamang. Kaya sa mga pangyayari na yan, sige lang, ituloy ninyo. Kung ako nga tatanungin ninyo rito, mga tol at mga miyembro ng Iglesia ni Cristo, eh kukumbinsihin ko pa kayo na araw-arawin nyo na yan, no? Total, nandiyan na kayo eh. Para yung mga balasuba sa ating gobyerno, eh talagang mapuwersa, no? Mapuwersa na mag-isip-isip kung tama pa ba yung kanilang mga ginagawa sa buhay bilang politiko at bilang public servant. Araw-arawin nyo na. No? Suportahan ko na kayo dyan sa pag-araw-araw <laughs> ninyo. Araw-arawin ko na rin kayo i-content. <laughs> Ha? Ganun lang naman kasimple yan. Basta huwag kayong lalabag sa batas. No? Kasi the moment na lumagbag kayo sa batas, eh gobyerno po ang makakalaban ninyo. O, total, ito naman ang sinasabi ng News 25, ano, ng Net 25 News and Information. Wala naman pong so far illegal sa kanilang mga sinasabi. GNC para sa transparency. Tingnan, kasama ang kabataang Pilipino na nananawagan ng transparency sa investigasyon hinggil sa maanomalyang flood control projects. Nakiisa sila sa isinasagawang Rally for Transparency and a Better Democracy ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand, Maynila ngayong linggo, November 16. Tapos, yung mga sumunod pang mga post, oh, puro yan for transparency and accountability. Walang illegal so far, no? Kaya iwasan ninyo na makapagpapasok dyan ng mga Duterte supporters. Kasi pag may pumasok dyan na Duterte supporter, sigurado magkakaroon dyan ng illegal. No? Iba ang utak ng mga tatanga-tangang DDS eh.
Iba ang utak nila. Tingnan niyo yung mga nangyayari ngayon doon sa People's Monument. Dito, sa rally ng Iglesia Ni Cristo, wala pa tayong narinig ha, na Marcos resign. Wala. Wala silang sinasabi na Marcos resign. Pero sa People's Monument, sinisigaw nila ang Duterte tapos Marcos resign. Kaya marahil, itong mga Duterte supporters na ito, hindi talaga pinahintulutan ng Iglesia Ni Cristo na makapagsalita sa kanilang pagtitipon. Dahil alam na nila ang mangyayari. Kapag ka nananawagan ka na ng mga hindi magagandang bagay, eh baka mag-attract na yan ng paglabag sa batas. At kapag ka nag-attract na yan ng paglabag sa batas at nangyari na, eh walang magagawa ang gobyerno kung hindi gamitin ang reasonableng pwersa para ipatupad ang kaayusan at katiwasayan. Okay? Shout out! Basa-basa tayo. Ha? Sabi ni Tessie Lumibaw, tanong lang po, doon sa inendorso nilang mga kandidato, meron bang bayad doon gaya ng pang-endorso ng mga artista sa kandidato? Eh hindi ko po kasi masasagot yan. Ang makakasagot po dyan, Iglesia Ni Cristo. Okay? Sino pa? Wala namang problema mag-rally basta once lang para ipakita lang ninyo you are against corruption. Eh gusto po nilang araw-arawin eh. Wala naman pong limitasyon na sinasabi sa ilalim po ng ating saligang batas na kapag tayo po ay nagtitipon-tipon ay dapat isang araw lamang. Sabi ko nga sa inyo, kahit araw-arawin nila yan, basta naaayon sa batas ang kanilang ginagawa, eh okay lang yan. Ayan, happy birthday sa iyo, Tol Jean Karunungan. Ha? Meron pa ba? May mga komento pa ba dyan na relevant sa ating pinag-uusapan? Good evening sa inyong lahat at shoutout po sa inyong lahat. Ha? Ako'y uminom na naman ng mango shake kanina kaya <laughs> sobrang kati na naman ang aking lalamunan. <clears throat> Okay? Wala na. O sige, pansamantala na tayo maghiwa-hiwalay mga tol. Shoutout sa inyong lahat. Araw-araw, rally para sa mga Iglesia Ni Cristo. Okay sa akin yan. Sige lang, panatilihin nyo lamang ang kapayapaan at kaayusan. Pakita nyo lamang na kayo for transparency and accountability at hiling ko rin sana sa inyo, isama nyo na sa panawagan. Lahatin na natin mula kay Pangulong Bongbong Marcos, kay Vice Presidente, down to the barangay captains and SK officials. Ano? Hanggang doon na. Wala nang exceptions. Lahat ipanawagan natin para sa ating kinabukasan, para sa bawat Pilipino. Para sa akin, para sa aking pamilya. O, shout out po sa inyong lahat. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat, doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now mga tol.